Andito kami ngayon, kasama ko yung bayaw ko si Richard Briones guys. Dito naman bayaw ko guys, si B-Boy Kayobit guys. Yan. Mayroon kaming pinuntahan guys na Montero dito sa ano, Bacoor. I-check ni Kuya kung ano ang diferensya sa sakyanan guys. Kaya ngayon dahil rest day ko guys, sumama ko muna ako sa bayaw ko para malibang tayo guys sa ano, sa dito sa rides. Kaya na-check na ni Kuya yung sakyanan kaya dalhin sa shop. Bayaw, anong masasabi mo bayaw? Rex?
Ngayon, napaandar na yung ano lang palang problema. Low yung battery niya kaya para ma-check na maayos, dalhin na muna sa shop para maano doon yung nakikita na makita sa scan kung anong kasama ating mekaniko na magaling at saka subok na sa B-Boy Kayubits dito sa B-Boy Auto Care Service.
Ayan. Ayan guys. Lahat ng mga nagsubaybay at nakapanood sa video guys, dito lang kayo sa B-Boy Auto Service guys. King Bayaw guys. Solido ang paggawa guys. Hindi lang sa solido kundi hindi na kayo maproblema sa sakyanan niyo guys. Dahil subok na itong B-Boy Kayubit guys. Ayan, ang driver guys eh B-Boy Kayubit.
Search mo lang sa Facebook niya na B-Boy Kayubit. Ano, kung may mga katanungan o may mga problema ang yung mga Montero. Mostly mga Montero guys ang ano nila, ang ginagawa ng Velasco.
Ayan.
Kaya subok na kahit mga ano nga sa mga
Ayan, PM nyo lang guys ang B-Boy Kayubit. Anytime ma-replyan kayo guys. Pag na ano nyo sa page ng B-Boy Kayubit, ma-replyan kayo at hindi kayo mag-alangilangan guys sa yung mga sakyanan na karamihan ng Montero na ang ginagawa ng aking bayaw.
Sasakyan. Matras na. Di off ngayon, di off.
Ayan.
Marunong siya. Layo na agad.